Ang laki pala ng maleta nila. Halika na, look, look. Doon, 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 doon. Doon tayo sa kabila. Doon sa kabila, doon.
Sandali lang.
Set, set, halika, set. Kumusta ka, sit, set? Kumusta ang batang sit, sit area? Kumusta ang Singapore ng baby ko? I love you. Ang laki naman pala. Baka nag-over baggage sila. Halika muna dito, sa tabi muna tayo sa si Mami. Hoy, dito muna tayo. Saan ba siya?
May contact ka na.
Baka nagpunta doon. Hello, Seth. Kumusta ka?
Huwag na muna kayo lumabas hanggat wala pa kayo.
Kumusta ka? Naalala ni si Chet ka? Ah, okay na? Ha?
Doon sa SM.
Sa SM. Ah.
Ay, oo. Mas mataas.
Tagal na. Set, halika na, Set.
Sisit maligaw.
Malakad na kayo dun doon.
Malaga. Kahiga na ganda-ganda.
Mami. Mami, buti hindi kayo nag-over baggage. Parang ang bigat nito ah. Diretso tayo dun na sa kabila, Mami. Dun, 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 diretso tayo dun. Oh, sige lang. Ang OFW. <laughs> Oh, sige.
Wala na yung
Dito lang kami.
Ano pre, pag nagka-closing ulit tayo. Doon kasi Sarap yun.
Kasi
Kompleto yan. May ano, may
Iba kanina 58.20 US dollar.
Oo, sa'yo yun.
<laughs>
Sabay tayo. Oh,
Kumusta ang sitsit namin? Ha, kumusta si sitsit?
Daddy, ano yung laman?
Malay. Parang ang daming laman yan ah.
Chocolate. Ang daming chocolate.
Bakit ano to bukas? Ba't walang sara? Hmm? Bukas?
Di mo lang nilagyan ng lock.
Ha?
Di mo lang nilagyan ng lock.